Oh, manalo si Y G! Ay! Panalo! Ah! one K! Basic! Basic! Yo, yo! Yo, yo, yo! Okay, okay. Marami, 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 marami tayong pamimigay ngayon, okay? Na, napakadali ng palaro natin. Hoy, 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 huwag kang manggigil, huwag kang manggigil. Hindi ka naman nananalo eh. Oh, napaka... Shh, katahimikan, katahimikan, katahimikan. Okay, may challenge tayo ngayon. Hipan mo challenge with a twist. Nap Napakadali, di ba? Hipa, hipa mo lang yan. Kayong dalawa magkalaban. Kung sino makaunang makaihip, one K. Pero may twist. I Katahimikan, katahimikan. Hihipan nyo yan na may stocking sa, sa mukha. Okay? Okay, yan o, yan, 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 yan. Kaya?
Basic lang yan kasi pera yan! Basic lang sa akin yan kasi pera yan!
Puro kayabangan to. Boto, boto pa nga ako. Boto pa nga ako kay Ipo eh. Ipo, kaya-kaya mo yan ha. Talunin mo yan. Okay, game. Isuot na. Okay. Three, two, one. <laughs> Okay. Okay. Oh, manalo si Y G! Manalo si Y G! Okay, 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 okay. Next round. Oh, players ready? Players ready? Wala pa, wala pa, wala pa. Players, oh, ready, ready. Okay. Three, two, one, go! Ay! Panalo ka, madam. Panalo ka, panalo ka. one K, one K. Oy, oy, doon sa likod. Doon na sa likod. Doon na sa likod. Okay, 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 okay. Okay, next, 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 next. Oh, ang cute ni Big Boy ah. Pa parang, mukhang taga, mukhang taga Binondo. <laughs> Okay, play, players ready? Ready? Three, two, one, go!
Ano?
Oh, higpit na laban! Higpit na laban! Higpit na laban! Ah! one K! one K!
Kasi madaya!
Hoy! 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 Huwag kang mangialam!
Ama, wait lang! Bakit lagi siya nananalo? Madaya nyo ah! Ikaw nyo! Wait lang! Remote control ata yun ah!
Oh.
Tama kayo ah!
Oy, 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 tahimik! Last warning na to sa inyo ah. Masyado kayong makukulit sa mga palaro ah. Masyado kayong makukulit. Next round na, next round na. Suotin nyo na, suotin nyo na. Oh, players ready? Ready, ready. Okay. Three, two, one, go!
Basic! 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 one K! one K! one K! Shh! Oy, oy! Oy, oy, oy!
Amin na yan, amin na yan! Ang daya yun!
Uy!
Nice one, boss! Nice one, nice one!
Putang ina ni Y G! two K!
Iyakin! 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 Bao! Madaya, madaya! Paldo! Paldo!
Kanto, oh. Puro kayo kadayaan ha.
Tara, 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 tara!
Puro nandadaya.
Uy, balik na yan!